Hello po, magandang araw po sa inyo. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, isi-share ko lang po sa inyo ang isang program na libre na pwede niyo ma-download sa internet para malaman niyo kung ano ang specs ng inyong computer. Alam nyo guys, alam ko na rin may mga tools dito sa Windows, especially Windows 11 na ma-identify, pero ito po ay napaka-handy. Tinatawag po itong CPU Z. Double click natin ang program. Ito, yes. Okay, naglo-loading po ang CPU Z. Makikita po natin ang specs ng aking laptop. So ito ay Core i5. Okay. 32010M, third generation. So kung gusto natin malaman ang motherboard, meron tayo dito Lenovo. Memory, meron tayo DDR3, medyo luma na to, no? Ang bago is DDR5, 12 gigabytes. SPD, speed, ano po, brand ng memory, no? Crucial, and then graphics, Intel graphics lang po ito, no? Basic games, bench, and then about sa CPU Z, no? CPU ID. Super CPU Z. Yun lang po guys, no? Napaka-useful po na program para sa ating computer. Please follow my Facebook page. Maraming salamat po guys. Ingat po tayo lagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.